Buong pagmamalaking inamin ng basketball player na si Ricci Rivero ang relasyon nila ng beauty queen politician na si Leren Mae Bautista. Matatandaan na ilang beses nakitang magkasama ang dalawa, ngunit hindi nila diretsahang inaamin ang estado ng kanilang relasyon. At nakatanggap sila ng pambabatikos dahil sa itinanggi ng dalawa ang patungkol sa kanila. Nang pumutok ang balitang hiwalayan nina Ricci at Andrea, at si Leren ang itinuturo na dahilan ng hiwalayan. Ngunit kahapon, sa pamamagitan ng isang mahabang Instagram post, inamin ni Ricci na kasintahan nga niya si Leren. Kalakip ang larawan ng girlfriend ay isang mahabang post kung saan sinabi nito na si Leren na ang kanyang right one. Saad pa niya ay hindi sila magtatago dahil wala namang dapat ikahiya. Iginiit rin niya na hindi si Leren ang naging third party sa hiwalayan nila ng dating kasintahan na si Andrea. Kasabay ng kanyang mensahe ay isa pang larawan kung saan magkahawak ang kanilang mga kamay. Ani pa ni Ricci ay walang bibitaw sa kanila dahil sa masaya silang magkahawak kamay. Nangako rin siya na sasamahan si Leren na patuloy na magbibigay ng inspirasyon sa mga tao at mabubuhay na hindi kinokontrol ng pantasya ng iba. Buong post ni Ricci Rivero, "To the girl who I see as a real queen. With all the wrongs hounding me, I'm blessed to have found the right one. Allow me to shield you from things you don't deserve. Hindi tayo magtatago dahil walang dapat ikahiya. Walang nang-agaw at walang inagaw. Walang bibitaw dahil masaya tayong magkahawak kamay. I love seeing how you genuinely continue to help and care for people every day despite others trying to ruin your reputation. Rest assured I will be with you in inspiring people to always be better. Thank you for being so selfless and simple. I promise to never again live a life manipulated by someone's fantasy. This is our story, hindi dapat iba ang magkwento ng storya nating dalawa." Umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens ang naging post na ito ni Ricci. Inalmahan ng ilang tagahanga ni Andrea ang tila pagpaparinig umano ni Ricci sa ex-girlfriend sa paglantad niya sa bagong relasyon. Ani ng netizen, "Nakakatawa ka boy, akala mo kung magsalita ikaw ang biktima. Cheating is a choice. Manipulated. Nino, ni Andrea. Sus, niligawan mo yung tao. Pumasok ka sa buhay at mundo niya. Ginusto mo yun. Hindi manipulated ang tawag dun. Ang tanging pagkakamali lang ni Andrea ay minahal ka niya. Kaya lahat ginawa niya para sa'yo, lahat binigay niya. Para lang di ka ma-O P sa mundo niya. Pero anong sukli, niloko mo siya? Kapal ng face mo. Pointing Andrea the one to blame, when it's clearly all your fault, because you cheat. Baka pag kinarma ka isisi mo din kay Andrea ha? You deserved it. Magpakalalaki ka sa choice na ginawa mo. At huwag magpa-victim."
May ilan naman na ikinatuwa ang pag-amin ni Ricci. Saad ng nagkomento, "So happy for both of you. Kilig naman. Alam natin ang totoo and that's all that matters."